So yun mga master, nagpalit tayo ng panggilid natin, no. Ayun, nung nakaraang buwan kasi umuwi tayo ng probinsya. So ngayon lang ako nag-check uli. So ayan, ito yung check natin. Tara. Master, yung bula natin, no. Ayan, oh. So kung mapapansin nyo mga master, 1 month na to. 1 month, no. Makinis na makinis pa rin siya, ayun, oh. Yun, makinis na makinis siya. Yung dito lang, itong dalawa, medyo magaspang, no. Kasi parang nagkaroon siya ng langis. Parang nalagyan siya ng mga langis eh. Ng grasa eh. Pero kaya lang, may ano kasi siya dito, parang may tama yung dito niya. Yun, so parang, yan oh, medyo ano siya. Medyo may tapyas siya ng konti. Pero konting-konti lang naman. Ayan oh. So yan. So kasi nga, yung pagkalagay natin nito is, ano no, kung mapapansin nyo kasi mga master, dito is open siya, no, halos labas yung ano niya. Sa iba bakal to, ito alloy ata to eh. Yung nasa gitna na yan, yung kulay violet na yan. Dito sa kabila, balot na balot siya, di ba? Ayan oh. So yung pagkalagay kasi natin is itong balot na balot, dito natin siya nilagay sa ano to, sa pag yung kulang yung space, di ba? Dito kasi medyo siya may harang siya na malapad para doon natin ilalagay yung mayroong bakante sa gitna, di ba? Para pag umangat siya, hindi siya ganong gigiwang, di ba? Kasi nga solido yung sapin dito sa kabila. Pag umangat siya doon, ayan o, kung makikita nyo, pag umangat siya, yan, nakalubog yan, nakalubog. Aangat yan. Pag angat niyan, hindi siya magiging solid kung ganito yung pagkalagay natin. Diba? Kasi magkakaroon ng puwang doon, oh. Oh. Ang laki nung ano niya. Ang laki nung giwang niya. Di ba? Pag nakaangat siyang ganyan, ang laki ng giwang niya kasi nga yung itong gilid, yan, yung gilid na yan is you know, mayroon siyang malalim, di ba? Malalim yan, no? Lalim. Hindi ka mukha dito sa kabila, pantay na pantay siya. Kaya pag ganito yung pagkalagay natin, pag umangat yan, konti lang yung giwang niya. Kasi nga hindi gaanong ano kasi solid to. So kung mapapansin nyo kasi dito, kulang yung harang dito kaysa dito sa kabila, di ba? So magkakaroon dito ng malalim. Kung may malalim dyan, malaki yung gigiwang niya. Oh, laki. Kasi kulang siya dito, hindi siya solid na katulad nito. So kailangan nakaganito siya para pag angat niya, hindi siya ganong gigiwang.
Diba? So ganyan yung pagkalagay natin, kaya yung resulta is maganda kasi tingnan mo nyo naman, no? Makinis na makinis pa rin yung flyball natin, parang bago pa rin siya. Diba? So makinis na makinis pa rin. Ibig sabihin, okay yung ganyang pagka-align, no? Ayan, no? Diba? Mahigit isang buwan na, 1 month in 1 week. So isang buwan na, parang isang buwan at kalahati na. So yun. Yan, bago natin na-check uli. So goods pa naman siya. So linis lang natin. Kasi medyo nag-drag lang ng konti. Pag natatraffic ako tapos may pasahero, nagda-drag ako. So check ko to para makinis na. So ang ginawa natin kasi wala pa tayong pamalit ng clutch lining. So naglagay lang tayo ng hiwa, no? Tig dalawa yan. Hindi ko alam kung ano magiging epekto nito, pero tinry ko lang, no? Kasi ginagawa rin naman namin talaga to dati sa Click. At ginagawa rin to ni Otol sa kanyang Mio. So pag drag pa rin, magpapalit na tayo ng lining, clutch lining. So kung pwede naman siyang ipabanding na lang, bonding, kasi ginagawa rin naman talaga namin to dati sa Click. Bonding lang yung clutch lining. So try natin sa budget natin kasi nga 10 araw tayong hindi nakabiyahe, wala, low budget tayo ngayon, kaya naglagay na lang muna tayo ng lining dito para kumapit-kapit siya ng konti. Try natin. Yan. So pag mayroon tayong budget, di natin alam kung makakabili tayo ng isang buo nito, mahal to eh. So magpapabanding na lang tayo. Pero pag pinabanding natin to, babaklasin natin yan. Ito yung nut. So babaklasin natin to. Tapos papabanding natin. So update ko kayo pag nagpabanding ako kung paano to baklasin. So paano magbaklas niyan. So yun lang mga master, na-update ko lang kayo. So yun, try natin tong hindi na siya magdadrag. Balik na natin. So ayan, nalinis na natin. So ayan, oh, parang bago uli. Linis na linis yan. So balik na natin ito mga master. So ganun uli natin ilagay yung solid dun sa kabila. So yung walang laman, yung hindi siya solid, no, yung may ano yun, malalim yan, ayun. Dito na natin nilagay sa bandari, sa gawing ito, sa may magandang division, no? So pag ganyan yung paglagay natin. Yan. Basta laging ano, yung malalim, yung hindi solid yan, katulad nito, solid to, di ba? Yung solid dito sa gitna. Yan, no? Pag ganyan yung lagay.
Ayan, oh. Ito naman dito, pag ganito. So iyan, ito, pag ganyan. So yun mga master, no? Try nyo sa mga motor nyo, no? Wala namang mawawala kung susubukan nyo mga master. So ayan, balik na natin to kasi baka abutan tayo ng ulan. So nilinis na natin, no? Linis na linis na yan mga bro. So balik na natin, no? So ayan, no? Suwabe na uli. Parang bago na uli yan mga master. So yun lang. Thank you. Shout out sa Axor Helmet Philippines. Naka-Axor pa tayo. Geng geng. Bye bye. Hanggang sa muling video. Psh.